Tanawa ni isa ka alimasag oh. Nag-change skin siya, mga boss. May ni kay natimingan sa ni nakalaag ta diri sa baybay, nakit-an ka ning usa ka alimasag ba. Itong murag alimangong gagmay. Ayan oh. Nag-ilis siya panit, mga ka-idol. So pagpasabot ana, basta mag-ilis na siya panit, indako na siya, di na siya igo sa iyang balayan, no. So ning gawas na siya sa iyang balayan. Tanawa iyang paak sa tubangan, mga lods. Oh, luya pa kaayo na. Mao nang usahay makakita ta ni mopalitan ay mga luya na mga alimango aw kanang alimasag nga gagmay. Kay kuan na siya, idol, nagluno. Yan, tanawa. Oh. Mao na yang kimpay, kampay ba. Itong kusog kay mamaak. Na luya pa kaayo. Nahinay ra gyud bira, idol. So naani din ilang style og mag-change skin sila, mga lods, no. Tapos dili sad sila pwede maka-change skin siguro sa kuan kanang naay tubig na dag kuan, no. Sa dagat gud mismo kay murag mamatay ang kuan og dili kaunon ba. Mao nang para safety gyud sila mo na gawas na yung kuan. Kulamoy katong naay paak. Oops, paturo lain pa kay tanaw, di pa siya kalihok, no. Kay murag humok pa kay siya ba yan. Ang gawas ng mga tiil. At yan, basta manginan na siya madugay, mga idol. Marag maglig-on na siya. Kuan na siya kanang mugahi ba. Kaya pag hapit na siya naman. Upat na lang katilang kulang, idol. Ayan, yeah. Oops, lig-on na ang tubangan, no. Oops, tumbling-tumbling ang mga tiil, mga lods eh. Yan, oh. Ang gawas ng itong duha ka tiil. Gamay na lang gulang. Nindot kay nimo nani, no. Chamba si kay lods na ato na time niya nakita na to na ikaw nani, no. Yun, no. So ato nakuha na itong video. Nanion na rin na pag change skin, mga idol. Hantod pag oh, gawas na gid sa balayan. Duha na lang ang tilang nabilin. Duha pa na. Oops. Wala na. Gahi na yung mga kalamoy, mga idol. Kuha na sa balas. Yan yan, daw-daw na lods. Mahanginan na sa bantok, no. Ano nang gahi na, pwede na rin siya mamaak. Dali ka kay lods, no. Una na, rin sila kadali mag change skin. Oops, gamay na lang kulang. Kagawas na yung mga tiil sa daan niya nga balayan. Lisod gapon na nilang buhay, lods, no. Ayo, di na pod lalim na mag change skin sila, lods, eh. Sa tao pa na, lods, murag nanganak ba. Yan. Oops. Gamay na lang yung kulang. Yan.
To, grabe ba. Oo, tabangan na lang nato kay luoy kaayo. Ayan, gawas na gid tanan niyang kapay. Oh, patungunitan. Tindog na to, idol, kung unsa gyud yung porma.
Rabatata.
Mao na to. So mao na na siya, mga idol.